<laughs> Good morning, Attorney Ma'am Jo. Mangutana ta ko, nakapalit ko og yuta sa akong in iyaan.
Mhm.
Sinunod pod ni niya sa ginikanan niya, attorney.
Mhm.
Ang deed of sale, open date lang ang gibutang, attorney. Hangtod karon wala pa nako na transfer sa akong name.
Okay, laka.
ten years na ang nakalabay. Pwede ra ba ni attorney kung dili na lang nako i-transfer sa akong name? Namagkoy ko'y plan ibaligya, nagbuwis ko sige sa iya name gihapon, patay na ra ba ang akong iyaan, attorney? Wala ba ni problema?
Hala pro- pro- problema gyud kay nang dako, no?
Mm.
Ngano man, tungod kay kung magisgot mo tag transfer man gud, kinahanglan ang deed of sale kompleto gyud siya, no?
Mm. Mm.
Ah, kinahanglan pud siya nga kanang gitawag nato nga gi-acknowledge sa tubangan sa tinuod nga notary public, no?
Mm.
Kung open dated deed of sale na siya, prone to problems na, no? Kay basin na niyang mapitsahan na ninyo nga mutunong ang petsa nga hagbay rang namatay ang inyong iyaan, no?
Mm. Mm.
Ah, kung mao man gani ng sitwasyon, wala kay matawag nga valid nga nga deed of sale tungod kay open dated siya dyan sa pagkakaron patay na ang imong iyaan, no? Mahimong komplikado na, Ma'am Jo. Ngano man kay kung gusto siya magpa magpa-execute karon og tinuod na karon nga deed of sale, ma-involve na karon ang mga anak sa iyahang iyaan. So mahimo na na extrajudicial settlement with sale na or with confirmation of sale, no?
Mm. Mm.
Pasabot nga gidawat nila isip uh, mga kabtangan ni gikan sa ginikanan, dayon ilahang gitahod pinagi sa pagkumpirmar ang baligyaan nga nahitabo tali sa ilahang mama og padulong nini atong nangutana sa pagkaron, no? Mahimong komplikado na. Dayon kuan pod kung kaplano man gani ka nga ibaligya, luoy kayo makapalit. Ngano man kay ang problema imo man gipasa ngadto sa bag-o nga buyer ug mamahimo nga bag-o nga tag-iya, no?
Mm.
Manang unfair para nako na, I'm sorry, maingon jud ko na unfair na tungod kay ngano man dako man gud ang gasto sa panahon, kwarta ug pagbati ang pagprocess sa mga papeles sa yuta.
Mm.
Ug uh, usa sa mga dakong problema base sa among kasinatian, kung wala na gani ang unang tag-iya ang ginikanan, pag-abot dito sa mga anak, problema na kay lahi na ang hunahuna sa mga anak kung maghisgot na sa yuta.
Mm.
O kaya mo experience na mingon naman nga wala ko diha nakapirma or uh, di na mo idayon og baligya pagkabalon lang way papel or di ba ka magpadugang na pod ang mga anak.
Mm. Mm.
O, manang uh, manang I would suggest uh, para sa mga nagplanong palit og yuta, ayo na mo pagdaginot. Ayaw mo pagdaginot sa kwarta og panahon, magpahimo gali mo og mga dokumenta uh, mga dokumento nga kinahanglan nga notaryohan sa abogado, kumpletuhan na sa usa ka lingkuranay lang.
Mm.
Way na na mga open dated deed of sale. Dalha pod ang nagbaligya atubangan sa abogado para didto makumpirmar, no, nga siya gyud uh, mismo ang nagbaligya, no? Kay ngano man kung dili ninyo ni tumanon, mamahimong problema ang pag-transfer ninyo ani sa inyong pangalan.
Unya bi attorney, kung kung magbagahi na ang kanang kuan, tag-iya gyud anang yuta.
Ah, uh, kuan Ma'am Jo, no. <clears throat> Unfortunately, human sa daghan nga mga paningkamot nga mamahimong malinaw, no, ma mapirmahan ang gikinahanglan dokumento, mapugos gyud adto sa korte ang atoang nangutana, no.
Mm. Mm. Tinuod. Mm. Mm.
Ah, dito ani nga kuan ang korte na karon mo imo pugos sa mga sumusunod nga mo-execute og deed of sale or extrajudicial settlement with sale ba para nga mahi, maha- mahatagag kamatuoran ang sale nga nahitabo kaniadto sa diyang buhi pa ang ilang ginikanan.
Mm. Mm. Mm.
Korte gina, Ma'am Jo.
So sila na ang korte na ay mo mo mando sa ilaha, the same time mapugos gid sila.
Mm. Yeah, kay dito man sa korte magod, may establisar man gud dito nga duna gyud prior sale, duna gyud nahitabo kaniadto nga baligyaanay tali sa nangutana apil na po dito sa original ng mga tag-iya, no.
Mm. Mm.
Mapamatud-an po dito kumpleto na, mapamatud-an po dito nga duna unta to'y mga dokumento apan wala lang ganing makumpleto ang preparasyon, no.
Mm.
Then mapamatud-an po dito nga sa pagkakaron di na mosugot ang mga anak. So ang korte karon human nga makita ni nga mga kamatuoran o uh, gamit ang balaod o gamit pod ang wisdom sa atong mga balaod, ang korte na may mupugos sa mga anak nga pirmahin ni, himuan ninyo mga dokumento, pirmahin ni para nga madeklarar ni karon nga siya na ang tag-iya ning yuta.
Mm. Mm. Okay. Felimon.